Bubukasan na ng mga ilaw. Umpisa na. Nag-start na mas. Sa katagalan ko dito ngayon lang. Once a blue moon lang din kasi. Makapunta man dito, ano lang, Pasko. Maganda rin talaga mag ano pag Sunday talaga. Mag day off na punta ka dito. Nakaka-relax din. Yan, nakapagsimba din. Thank you, Lord. Ito yung church sa si, ano, sa Kuwait. Ayan, yung entrance.